Mula sa Tambungan, Bacacay or Tambungon, Bacacay, Albay, isang lalaki 2 taon nang iniindang bukol sa tuhod na natamo nito sa pagkahulog mula sa puno ng nyog. Makakausap natin mula sa kabilang linya ng telepono si Hemilito or Jimilito J.R. Balute Jr.
Sa ngayon po, palagi pong sumasakit ang tuhod ko dahil po namamaga po ito at ngayon po parang pong may nana po sa loob na parang mabuswak po, ma'am.
Opo, matanong ko lang, ano, bakit nahulog ka sa puno ng nyog? Umakyat ka talaga para kumuha ng nyog?
Ano, ma'am, dahil actually, ma'am, pagbaba ko, ma'am, sa nyog po, ma'am, na balance po ako, ma'am. And then, yun po, naglagatok po, ma'am. Parang tumunog po yung buto, ma'am. Tsaka mga nakailang minuto po, mga ilang minuto po, ma'am, ay bigla ko pong itong nabasa po, ma'am. Kaya feeling ko doon po nagsimula ang ito pong sakit ko po, ma'am.
Oo, pero matagal ka nang umaakyat ng nyog?
Nung mga panahon po na, ano po, hindi pa po ito malaki, at saka hindi pa po nangyari ito. Opo, sumasakat po talaga ako ng nyog po, ma'am.
Ah, okay. So talagang mahilig ka ng umakyat ng nyog. Ngayon, 2 taon na pala itong bukol mo. So, nakapagpa-check up ka na ba? Napatingnan mo na ba sa doktor itong sitwasyon mo matapos kang mahulog sa puno ng nyog?
Opo, ma'am. Nakadalawang beses na po ako nagpa-check up po sa doktor. Pero, yun nga po, ang nirereseta lang po sa akin is yung gamot po na pang pain reliever lang. Tsaka, yun po, parang inano po ako na magpa-x-ray po. Kaya nakadalawang beses rin po ako nagpa-x-ray, ma'am.
Okay. So, meron kang gamot na iniinom, tapos nirekomenda ka ng doktor mo na magpa-x-ray. Ngayon, Ano yung sabi ng doktor matapos kang magpa-x-ray?
Yes po, ma'am. Ma'am, actually, ma'am, nung katapos po magpa-x-ray is, dun sa findings po, ang nakalagay po doon, osteoarthritis daw po, ma'am, ang sakit ko. Pero hindi ko po alam kung talagang osteoarthritis po kasi habang tumatagal po, yun po, sumasakit pa rin, tsaka lumalaki, namamaga pa rin po siya. Kahit may iniinom po akong mga gamot.
Okay. Sir JR, matanong ko lang, no, dahil sa sitwasyon mo at iniindang sakit dyan sa tuhod mo, nakakapaghanap buhay ka pa ba?
Opo, sir. Opo. Pero po, ma'am, ay, sir, nag-part-time lang po, hindi naman po full-time job. Kapag ma-absent lang po yung regular, ano doon, employee, tsaka lang po ako pinapapasok po.
Okay, may mga sitwasyon ba o mga araw na hindi ka nakakapasok dahil sa pagkirot ng nararamdaman mo dyan sa tuhod mo?
Yes po, yes po, sir. Especially po kapag sobrang lamig, tsaka nakakakain po ako ng mga pagkain na bawal. Doon po talaga, parang hindi ko magalaw yung kaliwang paa ko po, binti. And then, sobrang sakit talaga, yung parang paralyzed po, baga.
Okay. How about naman, Sir JR, yung mga pang-araw-araw na gawain mo, eh, nagagawa mo pa ba dahil dyan sa nararamdaman mo?
Opo, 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 sir. Nagagawa ko naman po, pero hindi lang po yung normal na gawain na kaya ko, like sa mga mabibigat kong gawain, hindi ko na po talaga kaya, lalo na yung mga sa paglalakad pa lang po ng matagal, ng mahaba. Hindi ko na po talaga yun kaya. Kasi ang paglakad ko po kasi hindi na po talaga normal. Parang inaalsa ko na lang yung isa kong binti para po makalakad lang.
Okay, matanong ko lang, JR, ano, may pamilya ka na ba? May asawa at mga anak?
Wala, hindi pa po. Yung kasama ko lang po ngayon, yung partner ko na isa ring, ano, LGBT po.
Okay. So, ano raw yung pinakakailangan mo ngayon, JR?
Sabi daw po kasi sa akin na, ano, kailangan ko daw pong ipatingin to sa orthopedic para po malaman yung talagang tunay or eksaktong sakit ko po na maipatingin po sa doktor. And then, mapa-laboratory, kung ano man po yung sasabihin ng doktor is yun po yung gagawin para po mabalik po sa dati, sa normal yung tuhod ko.
Okay, so ibig sabihin, sabi ng doktor, may posibilidad pa at 100% na maibabalik sa dati itong tuhod mo.
Hindi ko po alam, sir, kung may possibility pa po na bumalik sa dati. Pero naniniwala naman po ako na pwede pa naman po na mabalik sa dati kasi hindi pa naman po totally malubha yung, ano, yung tuhod ko, yung sakit po na nararamdaman ko sa ngayon po.
Okay, so ibig sabihin niyan, Gemelito, umaasa ka na magiging normal muli ang iyong paglakad.
Yes po, ma'am. Kasi ko po isang ano, isang breadwinner din po sa pamilya. Kaya umaasa po talaga ako na gusto ko pong maibalik po yun sa normal yung kalagayan ko. Kasi syempre po, marami po ang umaasa sa akin.
Tama yan.
At saka, para po makahanap din po ako ng regular jobs.
Tama.
Kasi sa mga ina-applyan ko po kasi, hindi po ako tinatanggap kasi yun nga po, sa medical pa lang, parang bagsak na pa rin na talaga po ako.
Opo. So tama yan, Jimelito, ano, maging positibo lang sa buhay. Pero matanong ko lang, kailan ka ba huling nagpa-check up sa doktor?
Last year pa, ma'am, January 2024.
Okay, so last year. So January last year.
Yes po.
So mag-iisang taon na din na hindi ka pa nakakapag pa-check up sa muli.
Yes po, ma'am. Exactly po.
Okay. So, Jumelito, makinig ka, no, para sa agarang pagtugon sa pangangailangang medical mo. Makakausap natin si Ma'am LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Miss LB.
Yes po, good afternoon, Miss Remy, and good afternoon din po kay Kuya.
Opo, Miss LB, eto, isang kababayan natin ang humihingi ng tulong. Etong si JR, 2 taon niya nang iniinda etong bukol sa kanyang tuhod. Maaari ba nating matulungan ito, Miss LB, sa kanyang gamutan?
Ay, yes po, Miss Remy, wala pong problema. Dalhin po lang po yung pasyente dito sa atin sa BRSMC para mabigyan natin ng tamang tulong kung anong dapat gawin, makita ng doktor kung anong dapat talagang gawin sa kanya. Ma-x-ray kung dapat sa x-ray or MRI, kung ano bang dapat gawin sa kanya. Sagot po ng Ako Bicol Party List yung lahat ng babayaran.
Ayun, so malinaw, lahat ng babayaran ni JR sa ospital ay sasagutin na ng Ako Bicol Party List. Okay, so nagpapasalamat kaagad itong si Jimelito.
Okay, Ma'am LV.
Asahan niyo po na lagi ang Ako Bicol Party List sa tulong ni Cong Zaldy at ni Cong Jil na lagi pong handang tumulong sa mga katulad natin na hihingi ng tulong.
O, Ma'am LV, matanong ko lang po, ano po ang pwedeng asahan ni JR na proseso mula sa Ako Bicol Party List?
Once po na meron na siyang referral, dalhin lang po dito sa atin sa BRSMC. May mga doktor po na mag-a-assist sa kanya, may nurses, may social worker po na mag-a-assist regarding sa babayaran. Kung meron na po siyang mga charge slip na kailangan para sa lab test o sa gamot na available po dito sa atin sa BRSMC, wala pong babayaran si Kuya. Dalhin lang po sa social worker lahat yung charge slip, kung kasama yung kanyang ID, para po ma-avail nila yung medical assistance ng Ako Bicol Party List.
Oh, okay. O yan, JR, kailangan mo lang daw sundin itong proseso na nabanggit ni Ma'am LV at ora mismo ka ring makakatanggap ng tulong mula sa Ako Bicol Party List.
Opo, sir. Thank you so much po.
Ayun, so lakasan mo lang, JR, ang iyong loob, ano, dahil ang tulong mula sa Ako Bicol Party List ay paparating na. Kaya kailangan mo lang magpalakas para kung mag-undergo ka ng operation ay handa ang iyong katawan.
Opo.
Opo, ma'am.
Maraming salamat, Ma'am LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List.
Thank you po. God bless.